Hello! Happy New Year! Naghahanap ba kayo ng um, mga books like this? Intelligence book or mga educational books na tawag? Ito ang isang marerecommend ko para sa inyo. Tignan nyo. Pwede siyang sulatan at ito is nakaka-amaze. Kailangan mo lang pindutin dito para gumana siya.
A B C
At ito. Lahat yan gumagana. And then, dito sa gilid, ito, pwede siyang activity. Then, para gumana din ito, kailangan mo i-click dito.
X V
Ito din.
Ah,
Okay.
N O P S R Q T U V Y X W Z.
Mm. Pero marami pa to mga mi, oh. Yan, oh, yung anak ko. Ginawa niya yan. At ito is the number. Sa numbers. Ito.
Ten, eight, zero, one, two, minus.
Oh, diba yung mga curious na mga anak natin? Ito, best ito. Tsaka ito sa mga fruits, oh.
Pineapple, watermelon, coconut.
Oh, diba? Ang galing. At ito pa. Ang sa gilid is puro mga activity yan. Dito lang yung gumagana ng sounds. Para gumana ulit, you click mo lang to.
Sheep.
Oh, galing no? May sounds pa. At ito din, activity lang din. Then, pwede na din tong taasan yung volume. Naka, pero itong sa akin naka-max na.
Train.
Oh, ang galing, no?
Carriage.
May mga sounds na.
Boat.
So, mapafamiliar talaga yung mga kids natin. At ito pa.
Where is that brother?
Oh, where's the brother na?
You are excellent.
Oh. Pwede mo yung tanggalin.
Where is the teacher?
Oh.
Great. Where is the student?
Student.
Yeah.
You are excellent. Where is the doctor?
Where's the doctor daw?
Great. Where is the student?
Student.
You are excellent. Where is the police?
Police.
Great. Where is the worker?
Galing. Worker.
You are excellent.
Galing.
Where